Totoo bang mas mahaba ang buhay ng mga asong merong mahabang ilong? Patunayan natin yan sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Sabi nga nila, a dog is a man's best friend. So anong breed ng alaga mong aso? Miniature Dachshunds? Whippets? Shih Tzu? Napansin mo bang may mga asong matagal ang buhay? Ayon kasi sa pag-aaral, ang maliit na asong may pahabang ilong ay nabubuhay daw ng matagal. Tara, let's prove it! Ayon sa pananaliksik ng U K Charity Dogs Trust na ang mga maliliit na aso ay nabubuhay ng twelve point seven years, habang ang malalaking aso ay umaabot lang ng eleven point nine years. At upang suportahan ang claim, ipinaliwanag ni Jamie Fryer, veterinarian and manager ng Data and Veterinary Genetics at Wisdom Health, na ang mga aso na flat ang ilong, A K A Brachycephalic Syndrome, ay may maliit na nostril at mahabang soft palate sa kanilang airway dahilan upang mahirapan silang huminga. At ito ay nagdudulot ng heat stroke, heart problems at iba pang kondisyon na nagiging dahilan ng kanilang pagkamatay. Ngunit kahit ano pa man ang lahi ng aso mo, mas maganda kung itatrato mo ito ng tama dahil ang mga aso ay para mo na ding pamilya.